Walang dugong Taiwanese pero naging local? Bakit hindi ito magawa ng Pilipinas? Ginigipit nga ba ng FIBA ang Pilipinas pagdating sa mga Pinoy-blooded foreign player status? Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Sa paglipas ng panahon ay tila nagiging mas agresibo ang ating mga kalapit na bansa sa Asia na i-develop din ng husto ang kani-kanilang mga basketball teams o national teams. Di tulad noon ay bilang lamang sa Asia ang may pake sa kanilang sports na basketball. Kumbaga may iba silang prior na sports maliban sa larong basketball. Pero ngayon, eto at every Asian country yata ay nagbibigay na ng matinding interes upang mai-develop ang larong ito sa kanilang bansa. Ilan lang sa mga halimbawang bansa natin dito ay ang Japan, Taiwan at Thailand na ngayon-ngayon lamang nagdi-develop ng basketball sa kanilang bansa. At ang matindi nga dito ay unti-unti nilang binubuhay ang mga programa na minsan ay nagamit na rin ng ating local basketball league. Pero maliban sa paggaya ay mas in-upgrade pa nila ang mga estratehiyang ito, tulad ng pag-develop ng kani-kanilang mga basketball leagues kung saan ay kumukuha na sila ng mga imports na hindi lang isa kundi dalawa, kung saan ay wala ngang height limits. Best strategy din dito para sumigla ang liga nila ay ang pagkuha ng mga Asian imports mula sa iba't ibang kalapit na bansa sa Asia. Pero hindi nga lang sa kanilang mga local leagues ang development ha, even sa kanilang mga national teams. Grabe ang pag-invest ng ilang mga kapitbahay nating mga bansa sa kanilang pambansang kupunan upang mas makilala pa sila sa larangan ng basketball sa mundo. Numero uno na nga yata dito ay ang Japan. Pero habang ang Japan ay ganito ang ginagawang estratehiya, ang iba naman ay tila gumagamit ng malupit na teknik upang mas mapalakas ang kanilang national team. Ito nga yung pag-adapt ng kanilang bansa sa mga malalakas na mga foreign players upang pagdating ng araw ay makalaro sa kanilang national team. Bagay na malaking butas sa rule ng FIBA. Mahigpit ang FIBA pagdating sa mga dual citizen players. Pero sa mga manlalarong walang dugo ng bansa na kanilang irirepresenta ay nakakalusot na lumaro sa locals. Sa rule kasi ng FIBA ay dapat makakuha ang isang manlalaro ng passport ng bansa na gusto niyang irepresenta bago ito mag sixteen years old at lumaro dito at tumira na rin ng isang dekada. At kapag nangyari yon ay boom, classified ka na sa local player ng kahit anong bansa na gusto mo, kahit pa nga wala kang dugo ng mga taong nakatira sa bansang yon. Ito nga ang ginawa o ongoing na ginagawa ng national team ng Qatar. Ongoing pa rin ang up to six thousand pesos bonus na ipinamimigay ni one X sa inyong first cash in. Hulaan kung sino ang mananalo sa laro sa P B A, N B A, FIBA o sa kahit anong liga ng basketball sa Asia. At kung tama kay magkakapera ka. Kaya i-click lang ang link sa ating comment section at ilagay ang promo code na makikita nyo sa ibaba ng screen. At Taiwan o Chinese Taipei. Makikita nga yan sa kanilang lineup sa last third FIBA window. Yung Qatar national team ay na-discuss na natin yan dahil may anim silang import in total dapat, pero ang apat dito ay classified as a local dahil sa butas na rule ng FIBA. Habang ang Taiwan ay eto't nakapagpalusot sila ng isa sa pagkatao nga ni Gadiaga. Walang dugong Taiwanese pero dahil elementary pa lamang ay pinatira na ito ng Taiwan sa kanilang bansa, kung kaya't eto't pasok siya sa local player sa FIBA. Well, kung tutusin ay kaya din natin yan.
Kundi lang tayo tila ginigipit ng FIBA. Try to imagine, marami tayong mga foreign players na walang dugong Pinoy pero matagal nang nakatira sa Pilipinas. Kaso nga lang ang gusto talaga ng management ng ating national team siguro ay ang mga manlalaro na at least may dugong Pilipino talaga. Kaya kung iisipin ay dapat mas payagan ng FIBA ang mga manlalaro na may dugo ng bansa ng kanilang gustong irepresenta. Kayo mga kahoops, anong komento nyo about sa usapin na ito?